Mo sa tao, kaya minabuti mong mamatay. Sana, Jesus, turuan mo akong umibig tulad ng pag-ibig mo. Kahit man lang sa ganitong paglalarawan ay matuto akong mabatid ang tunay at dalisay na pagmamahal sa kapwa. Mag-alab nawa sana ito sa bawat puso namin upang sa sangkalupaan ang nais mong ipabatid. Ang magturingan ng tunay na magkakapatid, magbalik kang muli sa amin, Panginoon, at ikaw ay aming tatanggapin anumang oras, upang patunayan na kami ay karapat-dapat sa iyo.
Ama
namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo po kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo po kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan, siya nawa. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Ang Holy Spirit Christian Movement po ay lubos na nagpapasalamat kay Mr. Ver Cornel at sa kanyang buong pamilya.